Kinokontrol ng mga pamilya ng bihag ang mga daan sa Israel. Humihingi ng aksyon mula sa gobyerno matapos ang airstrike ng Israel sa isang ospital sa Gaza na ikinasawi ng dalawampu tao. Inilarawan ni Punong Ministro Netanyahu ito bilang isang i malungkot na aksidente, ngunit pinagtanggol ng militar ng Israel na ang pag-atake ay naglalayong itamaan at burahin ang isang kamera na kanilang sinasabing pinapatakbo ng Hamas. Kinondena ng United Nations ang insidente. Iniulat ng Ministry of Health ng Gaza na may pitumpu't lima katao ang nasawi sa loob ng dalawampu't apat oras at ang kabuuang bilang ng mga nasawi mula nang magsimula ang digmaan ay umabot na sa animnapu't dalawa libo walong daan at labinsiyam. Sa matinding pagtuligsa, binatikos ng International Love Heart Organization ang pagsasara ng Israel sa Gaza bilang isang i-makina ng pagkalipol at inakusahan ang mga makapangyarihang bansa ng sabwatan. Ang Katolikong organisasyong tulong na nakabase sa Vatican ay nagsabi na ang kinumpirmang gutom ng United Nations ay isang isadyang estratehiya na naglalayong hadlangan ang tulong, bombahin ang mga convoy at targetin ang mga mamamahayag. Hiningi nila ang agarang tigil putukan, walang limitasyong daanan para sa tulong at pananagutan sa mga salarin. Acronym, sinabi ni Ministro ng Pananalapi ng Alemanya Friedrich Merz na hindi magpapakilala ang Alemanya ng Estado ng Palestina tulad ng Canada at France. Matapos makipagkita kay Prime Minister ng Canada na si Mark Carney sa Berlin, sinabi ni Merz na ang mga kondisyon para sa pagtatatag ng Estado ng Palestina ay hindi pa natutugunan. Is it A? Ipinahayag ni Papa Leo ang tema ng Pandaigdigang Araw ng Kapayapaan dalawang libo at dalawampu't anim, naway kayo lahat pagpahingain, tungo sa walang armas na pagkakasundo na kapayapaan. Ang temang ito ay nananawagan na tumanggi sa karahasan at hinihikayat ang sangkatauhan na ipakita ang kapayapaan batay sa pag-ibig at katarungan. Binibigyang diin ng Papa na ang ganitong kapayapaan ay dapat magsimula sa bawat isa sa paraan nila tinitingnan at tinatrato ang iba. Naglathala ang Vatican ng isang aklat na naglalaman ng mga maagang talumpati ng Papa na pinamagatang Inaway Bumaba ang Kapayapaan.